Dalawa katao patay dahil sa banggaan ng tricycle at traktora sa Isabela. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Trahedya ang sinapit ng limang magkakamag-anak matapos sumalpok ang sinasakyan nilang tricycle sa isang traktor sa Naguilian, Isabela. Sa insidente, dalawa sa limang sakay ng tricycle ang nasawi. Ayon sa otoridad, binabaybay ng dalawang sasakyan ang magkabilang lane nang bigla umanong pumutok ang gulong ng tricycle dahilan para magpagewang-gewang ito sa kalsada at nasalpok ng traktora. Mabilis namang naisugod ang mga sugatan kabilang ang isang taong gulang na bata sa ospital para lapatan ng lunas sa mga natamong sugat sa insidente. Dinala sa himpilan ng pulisya ang mga sangkot na sasakyan at tractor driver na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide, multiple physical injury, and damage to property. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.